Kaligirang Pangkasaysayan ng Ibong Adarna. Ang kwento ng Ibong Adarna ay isinulat bilang isang korido o isang uri ng awit na mayroong walong pantig ang bawat taludtod. Ang mga korido ay isinusulat noon bilang panalanging iniaalay sa Birheng Maria. Hindi matukoy kung sino ang tunay na nagsulat ng akdang ito na naging malaking bahagi ng panitikan ng Pilipinas. Ngunit sinasabing nagmula ang korido sa bansang Mexico at nakarating lamang sa Pilipinas noong isang libo anim na raan at sampu. Korido at buhay na pinagdaanan ng tatlong prinsipe, magkakapatid na anak ng Haring Fernando at ng Reyna Valeriana sa Kahariang Berbanya ang orihinal na pamagat nito. Alam mo ba, kahit hindi sinulat ng isang Pilipino, niyakap ito ng marami dahil naaangkop sa kultura at pagpapahalaga ng bansa ang takbo ng kwento nito. Kabilang dito ang pagmamahal sa pamilya, pagpapahalaga sa magandang ugnayan ng bawat miyembro, pagiging mabuting anak at pananampalataya. May haka-haka na ang manunulat na si Joseng Sisiw o Jose de la Cruz ang maaaring nagsulat o nagsalin nito, ngunit walang makapagpatunay. Ang orihinal na bersyong nakarating sa Pilipinas ay mayroong isang libot limampu't anim na saknong at ang kabuuan ng aklat ay mayroong apatnapu't walo na pahina. Dahil sa mga aral na makukuha sa korido, ay ginawa itong kabahagi ng pag-aaral ng mga kabataan at isa sa mga akdang pampanitikang tinatalakay sa sekondarya o high school. Bakit nga ba mahalagang pag-aralan ang Ibong Adarna? Narito ang ilang dahilan. Sa obra maestrang ito, matibay na pananampalataya sa Poong Maykapal ang mapupulot na aral. Meron ding mataas na pagpapahalaga sa kapakanan ng pamilya.
Nariyan din ang mataas na pagtingin o paggalang ng mga anak sa magulang, may paggalang sa nakatatanda at pagtulong sa mga nangangailangan. Kaya maraming aral ang mapupulot mula sa akdang ito. Idagdag pa natin ang pagtanaw ng utang na loob at pagkakaroon ng tibay at lakas ng loob sa pagharap sa mga pagsubok sa buhay. Huwag rin nating kalilimutan na ang paksa ng Korido ay tungkol sa pakikipagsapalaran ng mga tauhan na hindi maaaring mangyari sa tunay na buhay. Makasaysayan, maguni-guni, kagilagilalas, at may kapangyarihang supernatural ang mga pangyayari dito. Sana marami kang natutuhan ngayong araw na ito. Hanggang sa muli!